Dilim, no?
Yes, it is 4:53 pare.
4:53.
Habulin natin yung sunrise. Tignan natin kung gaano ka sea yung Sea of Clouds. Baka B of Clouds lang.
Lamig ah. Sa tingin mo, boss, ilang Celsius na?
Hindi ko alam, basic eh.
Naka t-shirt, naka-shorts.
18, 19?
Carry naman. Alright.
<laughs>
Suwabing suwabe ti sunrise.
Mayat, uncle! Solid pare!
So, may dinaanan pa kami. May off-road bago nakarating dito.
5:08.
5:08.
Anong oras tayo umalis? 4 something? Saglit lang, 10 minutes.
Mag 5. Mga 10 minutes.
Konting sakripisyo ng tulog. Look at this, man. <laughs> Look at this.
Ayun no, makikita nyo may mga kulisap.
Ano kulisap?
Umiilaw-ilaw, nawala eh.
Kulisap ba yan? Parang ano eh. Christmas lights eh.
Nasaan na?
Kulisap.
Kulisap, nawala.
Punta mo kay Uncle.
Kulisap. Parang wala ako nakarinig ng ganun ah.
Kulisap?
Oh, ang alam ko kulitap-tap eh.
Alitap-tap pala. Oo, alitap-tap. Nasaan na? Nawala? Nasaan? Nawala eh. Ay, Christmas light pala yun. Mali ako nang kita.
Beyond the cliffs, there's a breaker in the wall. I've never gone that far, roving in the dark. Climbing the basin, there were bands of buffaloes. In a murmuration, I fell into the fold. Another rugged mile pointed to the north.
Masarap magkape eh.
Oo nga eh.
Sabi ko, tatakas muna tayo. Takas muna tayo. Gusto ko na magkape. Kape, kape, kape. Ante may sa kape man. Sagman naman ante.
30.
So, dumadami na yung tao dito. Lipat kami dun sa kabila. Dun oh. Mas mataas. Lipat kami doon. Lalo na ngayon, pababa na yung mga ulap. Ayun na pre, pababa na yung ulap oh. Napakaganda. Solid! Woo! Kailangan mo lang talaga sakripisyo sa konting tulog. Tapos, konting-konting hike. As in, konting-konti. Yung pare oh. Yan na sila oh. Sheesh! Sa itlog.
Ano dito? Ikabi ko ang mga. Ano pa pala kayong boss Karl?
Ano, tara na?
Let's go!
Yan. Sumide trip lang ako ng sopas, itlog, para habang nag-a-appreciate ng view, kumakain. Alam niyo naman ako, yan lang mga hilig ko. Bisyo, kain, view. Pag sa dagat naman, fishing, kain. Kain, lahat may kain. Yun ang importante. Sarap ng sopas, mainit. Sarap sa kamay. Tayo sa kabila daw, para mas mataas. Yun lang, medyo ingat lang ha, yung dadaanan, no. Dulas.
Daming fern. Nakakain kaya to? Ito kaya yung...
Nakakain yung bagong usbong. Ayan, mga ganyan ka baby, oh. Oh, ow! Shucks!
Ang ganda dito, Tragis.
<laughs> Napakaganda, pre!
Bilisan mo! Bilisan mo! Ang tagal-tagal mo!
Ayan na yung ulap, mami! Ngayon, di ka makahabol.
Anong hindi? Ayan, susundutin ko pa nga yung puwet mo eh.
Aray!
Oo, oh, di ba? <laughs> Tagal mo eh.
Ay, ito na, pare. Totoo ng Sea of Clouds na.
Oh my God! Mas maganda dito. <laughs>
Wala na, nakuha ko na yung swerte. Naunahan ko kayo.
Us!
Nakita ko nga eh. <laughs> Sabi ko, uy, nandun na si Uncle ah.
Solid, pare!
Woo!
Bangka! Totoo nga may bangka! <laughs>
Sarap!
Di kasi kayo maniwala sa akin. Sabi ko may bangka, bangka natin papuntang Kalingayan.
Ang ganda!
O sa Banawe.
Huh! Solid, man.
Dapat dito tayo pumunta kaagad.
Oo.
Ang iniisip ko kasi may maakyat eh. Di parang ayaw nyo nang umakyat.
Ay, hindi.
<laughs>
Ano nga ang pangalan na ito, Uncle?
Pog-O.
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 Yes. Kung inayawan nyo to, di hindi niyo nakita napakagandang tanawin ngayon.
Tama. Napakasarap humigop ng mainit na sopas sa ganito kalamig na panahon at ganito kagandang view.
Gura ata baka mabiling di kapit iya. Wow! May bangka pa dito.
Ito yung ng ating sea of...
Oh. Sheesh!
<laughs> Ano?
Angkal, kasano yung atinuping dayta?
Ay, ang atuping dito talaga nga kastoy na dito yun.
Yan si Tinuping.
Right. Naglinis, may maya ti Sea of Cloud as
Nagmayate na po!
Follow through, take your time. You move like water and taste like wine. You're holier than I am. Holier than I am. Gentle hands, golden eyes. I am a man made of borrowed time. You're holier than I am. Holier than I am. I am the dust. You are the rain.
You pull me close, I push away. I swear I love you, but I am afraid. 'Cause you pull me in, I'll push away. Afraid I will let you down one day.
Eh! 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 Sa dulo po, tuyo yung upuan.
Natuyo na po nung inupuan namin.
Para kunwari,
<laughs> Grabe bumabiyahe yung ulap, pare. Oh. Kanina nandun sa dulo. Ngayon bumaba na dito. Thank you po! Ingat po kayo!
Skating nyo po.
Enjoy po!
Okay, bye-bye.
So galing doon. Kanina yung mga ulap nandun lang eh. Bumaba rito sa amin.
Sawaan nyo na yan tayo.
Tapos ayun, lumipat na siya dun. Nandun na yung ulap. Tapos ngayon padagdag na ulit. Ayan oh, pabiyahe na ulit yung mga ulap.
Ganda oh.
Grabe. Sobrang solid man. Sa mga gantong pagkakataon, wala ka ng ibang masabi kundi thank you Lord. At na-experience namin yung mga ganto na ginawa niyong napakaganda. Kaya ng katawan pa namin yung mga pinagpupuntahan namin. Kaya sobrang ganda ng Pilipinas man. Sobrang ganda. All you have to do is give time para ma-appreciate yung beauty. Yung iba, lumalabas kagad ng bansa, di pa naiikot man lang yung kalahati ng Luzon. Dito muna. Sobrang ganda naman dito sa atin. As in, sobrang ganda. Dami mong pwedeng i-appreciate. Dami mong pwedeng makita. Grabe. Alam mo yung Sagada trip natin, pare. Simula Buscalan. Sakit. Sakit yung naramdaman nating una. Pagdating natin, lamig, ulan, kain. Kinabukasan, bugbog ng katawan. Ngayon, relax na. Gising maaga lang, tas relax na. Grabe, no? What a roller coaster. <laughs> Sobrang solid, pare!
Hey!
Grabe talaga, hindi ako makapagsalita dahil sobrang, alam mo yun, sobrang nagsisink in sa akin yung ganda.
Pero hindi ko makalimutan yung kaba mo kahapon.
Oo, tol eh, no?
Kakaiba yung mukha mo.
<laughs> Uy! Uy! Uy!
<laughs>
Wala talaga yun, pre.
Sabi niya nga.
Nirelease ko na, sabi ko, Lord, bahala na kayo. <laughs> Tapos pagka ganun ko, bug! Uy!
Alam mo yung kwan, parang humiwalay yung kaluluwa mo sa katawan mo.
Humiwalay na talaga. Tinanggap ko na eh. Sabi ko, eto na ata yung oras ko.
Putang ama. Hindi ko makita yung... Ayun lang pala eh.
Bigla ka? Wala, mababaw na dyan.
Nagdabog yung kaba mo dun ha.
Nervous na nervous kang lumubog. Tapos na out of balance ka. Ay, mababaw pala.
Na-disappoint yung kaba mo dun ha.
Sabi ko talaga no, Lord, thank you for the life. <laughs> May mga times na kailangan mong tanggapin na panahon mo na eh. <laughs>
Yes, sir. Sabi nga ni Kuya, if your time is come, just let it be.
Oh, sinong kuya yan?
Si Kuya ko na nauna sa akin.
Ayun lang.
<laughs>
Ayun, eh, his time has come. Di ba? Pero pare, sa totoo lang, your kuya will never die because he will always be in your heart, di ba?
Yes.
Yung katawan niya nawala, pero siya, nandiyan pa din. Sige nga, uncle.
Parang ayaw ko pa nga umalis, oh.
Kaya nga, ang ganda eh, no?
<laughs>
Alam mo yung tuwing aalis ka, gaganda na naman siya lalo.
Yan na naman siya, oh.
Grabe, oh. Grabe. God is amazing, pare. God is amazing. Tara, balik na tayo. Yun lang, oh. Ito yung dinaanan, no, pare. Taas. Nandun kami kanina. Solid. Solid.
Baba na rin kami ni Kuya Chad.
Hey, 6:17.
6:17 na. Nag-enjoy na ang mga bata. Totally, may ganito rin naman kami sa amin sa Rizal.
Gawa mo?
Hindi, view. May gantong view din. Pero doon naman kasi sa amin, sunset. Dito kasi sunrise naman ang meron sa kanila.
Sinet ng araw. Sunrise!
Oo. Tapos may rice terraces pa sa baba. Grabe.
Suabe.
Sagada.
Yung gulat mo sabay, ano. Sige!
Humahaba yung nguso eh.
Oo, sige. Oo. Oo, topo delivery.
Nga pala, off-road pa, no?
Nakakita lang ng view, nakalimutan ng off-road yung papasok.
Bigyan mo nga ng tinapay dyan, madam.
Safe na, safe.
Safe.
Tignan natin, di mo sure.
Di mo sure.
<laughs> Hindi mo sure.
Yan, nakabalik na kami at napakasaya kasi nakapagpundar na din ako ng sarili kong lupa dito. Dami. Boom! Kapal ng lupain.
Alright, dito tayo sa Sagada Weaving. Dito na rin sila mismo gumagawa ng mga products nila.
So ayan, bawal daw dito mag-take ng videos.
Yung hawakan, total hindi sila umaaray.
Ayan. Ayan, di na rin tayo pinakuha na masyado ng video dun sa weaving.
Ayun nga, malito, baka maistorbo. Pagka naistorbo, malito sila sa paggabi, magkamali.
Tsaka siguro kuwan na rin nila yun. Sikreto na nila kung paano yung mga process ng mga paano nila ginagawa yun. Pero nakita namin yun, mano-mano nila talagang ginagawa. Tsaka yung machine nila eh, kahoy yun, no? Tinatapak-tapakan. Para silang may pedal sila, tapos may nilulusot silang kahoy dun sa loob ng mga sinulid. Tapos makita nyo yung mga sinulid nila talagang nakalinya lahat.
Ang galing.
Ang galing, no? Isipin mo kung paano nila linulusot yung sinulid dun sa machine nila. Tapos ganun karami. Ayan, uwi na kami nila, madam.
Sumakto ako eh pag upo ko sa ano, sa waiting shed. Nanginig na ako.
Nasa tabi ng tayo, nakita ko may butas pa pala. Oo. May ilaw, may...
May mga butas-butas, di ba?
TV doon lagi.
Ito na, boss, kung bakit dito sa Highlands gumuguhit yung Coke. Kasi sa ako eh.
Tagal ko na kasing hindi naka-experience ng malupit na guhit ng Coke sa lalamunan eh.
Doon kasi sa Manila, dyan sa baba, eh hindi masyadong gumuguhit, no? Walang espiritu ba? Ngayon, eto, dadalhin namin to doon. Tatry natin yung altitude. Kung sa altitude ba, di ba?
Hindi ko alam kung altitude ba o iba yung timpla ng Coke dito.
Hindi kaya sa lamig.
Hindi ko nga alam. Kaya malalaman natin pag binaba natin yan at parehas na.
May espiritu pa rin, no?
Kung parehas pa din, iba timpla.
<laughs> Oo, din.
Di ba? Pagka nawala, altitude.
Try natin to. Malalaman natin. Uwian na.
Sige, bumusina ako ha, pagka ano. Basta bumusina ako, pre, takbo ha. Pabalik ha. Walang pagdadalawang isip ha. Lord, ingatan niyo po kami. Kayo tumingin kay Bon, nasa bundok ako nakatingin ha.
Oo.
Yung mga radyo.
All good?
Tara, tara, tara! Okay. Lord, ingatan niyo po kami. In Jesus' name. Sa reels ko lang napapanood yung mga ganito. Hindi ko naman alam na mararanasan natin sa totoong buhay.
One more.
Last na, last na.
Medyo scary lang and yan, that's why
Tiisin niyo yung lubak ha.
go. Walang problema. Thank you.
Yan, stop over muna kami dito sa sentrum. Grabe yung dinaanan namin pauwi. Grabe talaga yun. Pababa lang kami ng emotion at adrenaline. Tapos wee-wee break. Kasi grabe, first time kong makadaan sa ganun. Yung mismong sa harapan mo naglalaglagan yung bato. Hindi ako makahinga dun, tol. So pagka ganun, tip ko lang ha, pagka may mga madadaanan kayo sa mga adventure nyo na may bundok, naglalaglagan yung bato. Pag kotse, syempre, hanggat kaya nyo, iwas kayo sa mountainside. Kung yung bundok ay nasa kanan, medyo baling kayo sa kaliwa. Tapos, huwag kayong sasandal sa salamin. Kaya, katulad kanina, pinaredy ko yung pantakip ni Queen BK sa muka, pang ganun lang. Pero wag niyong tatakpan yung salamin para makita nyo pa din kung may bumabagsak na bato. Kasi fight or flight na to, pare. Hindi pwedeng mabagal yung kilos nyo or yung pag-process nyo. Aabante ba kayo, hihinto or aatras? Case namin kanina, awa ng Diyos, nakita ko kagad bato yung bundok. So, awa ng Diyos, mabilis kanina yung mga senses natin. Kita ko kagad yung bundok, malayo pa lang bato. So, medyo nagminor ako para makapag-isip ng tama. Saktong-sakto pagdating namin, bumagsak agad yung mga bato. Bigat yung bato, tol.
Nagulong ko nga eh. <laughs>
<laughs> Imaginein mo kung yun babagsak sa kotse mo. Kaya hindi talaga pwedeng nakasandal ka sa salamin or nakadikit ka, pre. Kasi bukod sa putok ng salamin, pumuputok yan eh, tempered. Pag pumutok yan, tapos yung bigat ng bato na yun, tol, yari talaga. So iwas nyo yung mukha nyo sa salamin hanggat maaari. Pero wag nyong tatakpan para makita nyo yung impormasyon kung may bumabagsak na bato. First time ko yun, pare. As in, first time kong mangyari sa buhay ko na ako mismo yung nandun, andun mismo nagmamaneho, kaharap ko yung mga bumabagsak na bato.
So ayan, nakauwi na kami. Anong oras na ba?
10 p.m.
Mga alas 10 na siguro.
Last
Ito na yung Coke yung kanina binili namin sa Sagada Hub. Ayan. Check natin kung gumuguhit pa rin. Uy! Gumuhit pa rin?
Try mo.
Huwag mo ubusin na.
Nga, gumuguhit pa rin.
Yung binibili natin, less sugar. Ito, original taste.
So hanap tayo ng ganyan dito. Try natin. So ayan, may event kasi si boss dito sa kwan, Motorcycle Riding School Philippines. Eh, sakto naman. Kasama natin si Boss Makol. Ayan. Turo natin kung ano yung mga nalalaman natin na basic. <laughs> Coach Mel, hello po.
Yeah.
Alright.
Okay. Sino mag-aano sa atin? Ikaw lang.
So yun kasi sa off-road kasi, ang madalas talagang dapat gamitin is engine brake.
Nice one! <laughs> Nice one, Boss Makol! <laughs>
Ayun ang sinasabi ko. Ayun ang sinasabi ko. Kababagsak lang. Susuungin ko to.